Sige. <laughs> Pasensya na, nag-disregard kami. Magkano pag pulis? <laughs> Ano problema?
Flat, sir.
Ha?
Flat.
Ah, flat?
Oo, salamat eh. Yan, may vulcanizing dyan eh.
May vulcanizing dito. Kaso di ko lang alam kung ano, kung bukas. Check natin, kung wala may pang-patch ako dito, ayusin natin. Gusto mo?
Sumabog yung gulong eh.
Dito ka lang ba naplatan? Dito ka lang?
Kaya po sa may stoplight.
Ah, sa stoplight. Sige, tingnan natin dito. Kasi dyan lang ang alam ko may vulcanizing eh.
O, dito po sa kabila po, meron po.
Ah, tara, tignan natin. Sige.
Salamat po.
Dandanin mo lang. <laughs> Pagka wala, ipatch natin. Sige.
Salamat, brother.
Saan ba kayo nauwi?
Bulacan pa ho.
Ah, Bulacan pa. Layo pa.
Tayo po. Wala, sumabog.
Ha?
Sumabog ang gulong.
Ah, sabog na ba?
Oo.
Yun lang. Ayun o, bukas pa. May pampanggawa ka naman.
Ha?
May pampagawa ka.
Eh, ano muna dyan ang ano? May gulong na to sa bahay. May pangpalit ako.
Paano gagawin mo niyan?
Eh, ano muna ng ano lang dyan, kahit sige na.
Ah, sige, tignan natin.
Nakauwi lang.
Ah, kung ano. Kung kaya papalitan, papalitan na lang natin. Tara, tatawid kita. Kasya ka, kasya. Ayan, tara, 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 tara. Sige. <laughs> Pasensya na, nag-disregard kami. I-assist na lang kita. Sige. Sige, banat. Doon mo na, doon. Tignan mo nga, kuya, kung ano. Kung wasak.
Sumabog na to eh.
Sumabog ba yun o na ano lang?
Eh, pamalit na ako niyan sa bahay eh.
O mahalaga, makaabot lang. <laughs>
Eh, kung kaya pa eh, vulcanize.
Pampalit, wala kang pampalit.
Sa bahay, meron ako niyan, sir.
Ah,
Na ano na, ang nipis na.
sabog na. Hindi na kaya.
Diba?
Yung problema nito, baka rin, kaya rin medyo paro, pero baka sir dito tumagal eh.
Ay, yung ganyan.
Oo, malaki-laki na to eh.
Magkano yung ganito, interior mo?
Bago sir nandyan eh.
Ha?
Brand new, yung nandyan.
Magkano yun?
Original kasi yan, 250 bago.
250.
Oo, brand new.
Magagawa pa ba ng paraan?
Kung lalagyan natin tapal.
Malaki na to eh.
Lalagyan natin yung tapal mo.
Sige, ako na lang magbabayad. <laughs>
Ano?
Palitan mo na.
Pumalit kasi ako niya kasi yung sa ulihan kasi, ito kasi yung unahan, ang tagal nito bago na flat.
Ah, oh,
Kaya hindi ko napapansin na ano na siya.
ganun talaga.
Simula nung kinabit siya dyan,
Eto, papalitan na lang natin tong interior para sigurado. Palitan mo na lang to. Ako na lang magbayad. Sabog na talaga eh. Ah. Ilan na anak mo, kuya?
isa lang po.
Isa lang na anak mo. Ano, nangungupahan kayo sa ano? Norzagaray?
May ano po doon, bahay na po ako.
Ah, may bahay na. Ay, maganda.
Kaso nga lang, hulugan, hindi po bayad.
Ah, ay sa ano? Sa NHA.
Hindi po. Sa tao po, yung lote po, ginawang pahulugan.
Pag-ibig, gano'n. Ah? Ah.
Nilote-lote yung lupa niya, tapos ginawang hulug-hulugan lang.
Magkano monthly mo nun?
5,500 po monthly. Wala, gawa lang ng masisilungan.
Ay, okay na rin. Mahalaga, ilang taon magiging sa'yo rin yung lupa.
Opo, sa loob ng 5 years.
Magiging sa'yo.
Opo.
Oh, di, nakakailang years ka na?
Nakaka 2 years na po.
2 years na. O, konting tiyaga na lang.
Oh, 3 years pa.
Tapos may isang anak ka.
Opo.
Nag-aaral na rin. O, ah, okay.
Nag-aaral na po. Ano na, mag-grade 4 na itong pasukan.
Ayan, so good luck ah. Si misis mo may trabaho rin. O, ah, bahay lang.
Ah, wala, nasa bahay lang.
Ikaw lang talaga ang ano, naghanap buhay.
Bantay nung...
So mahirap ang buhay, no?
Ay, mahirap po.
Oh, mahalaga tiyaga lang.
Tiyaga-tiyaga lang talaga.
Makakaraos din yan.
Kung di ka magtiyaga, wala. Walang mangyayari.
Oh, wala.
Kaya kahit anong hirap ng trabaho, sige lang.
Laban lang, no? <laughs>
Importante, binubuhay mo sa pamilya mo sa marangal na hanap buhay.
Oo. Yun ang maganda ron. Makontento tayo kahit sa maliit na blessing.
250 by 17 po.
Ah, ito. Magandang klase ito. Okay, ito magandang klase.
Meron kasing ano na kusang pumuputok eh.
Oh, yung ano yon, yung hindi nababanat, okay yan. Leo to Leo. Leo Star. Ah, ito maganda to Leo. Magkano to?
250 po.
250?
Opo.
Magkano pag pulis?
Ay, di ko po alam. <laughs>
<laughs> Hindi, joke lang po, joke lang po. <laughs> Joke lang yun ah. <laughs> Baka babaan mo. <laughs> Matagal ka na dyan sa pinagtatrabahuan mo.
Matagal na po, sir. Ano kasi ang ano ko, araw-araw, iba ang amo ko, sir.
Ay, ganon?
Di kayo magkakilala?
Hindi po. <laughs> <laughs> Nadaanan ko lang. Okay na yun, dahan-dahanin mo na lang. Ako na bahala.
Ano po, sir?
Ha?
Ako na po.
Sige, ako na. Ako na. Sige. Magkano yun ya?
250 lang sir yung interior, 250.
Sa labor meron. O, ha?
Bahala ka na sir. Bahala ka na.
<laughs> Ano, okay na, ya?
Sige, sir.
<laughs> O tara, para ano, makauwi na tayo. <laughs> Dahan-dahanin mo na lang, ha?
Opo, sir.
Pagpalain kayo ni Lord.
<laughs> Salamat po.
Napakabuti mo.
Wala, sir, sa stoplight.
O tara. Sabay na tayo. Ano, ingat ka.
Ah, sige po, sir.
<laughs> Sige ba, sige, sige.
Maraming salamat po, sir. Palain po kayo.
<laughs> Wala ka naman. O tara, banat. <laughs>